At dahil nga po sa transport strike na isasagawa ngayon ng grupong Piston, alamin muna natin ang sitwasyon sa ilang lansangan sa Metro Manila mula kay Bien Manalo. Bien, kamusta na?
Audrey, tiniyak ng pamahalaan na may nakalaang libreng sakay para sa mga pasaherong maaapektuhan ng dalawang araw na tigil pasada ng grupong Piston na magsisimula ngayong araw. Magkakasa ng dalawang araw na tigil pasada ang grupong Piston na magsisimula ngayong araw. Ito'y kasunod ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi na iuurong pa ang December thirty-one deadline para bumuo o sumali sa mga kooperatiba ng mga jeepney operator. Kabilang sa mga maaapektuhan ng tigil pasada ang ilang lugar sa Pasig, Quezon City, Caloocan, Parañaque at Muntinlupa, maging sa ibang bahagi ng bansa. Kasunod nito, tiniyak ng Department of Transportation na patuloy na nakaagapay ang pamahalaan sa mga commuter na maaapektuhan ng transport strike.
Tayo po ay naghanda ng mga uh, ng mga uh, libreng sakay, tayo po ay naghanda ng mga measures para po masigurado na meron pa rin pong magagamit na uh, transport options ito pong ating mga commuters na maapektuhan.
Sa datos ng L T F R B, sa mahigit fifty thousand na jeepney at U B Express, mahigit thirteen thousand dito ang consolidated na. Ayon naman sa ilang commuters, malaking tulong nila ang libreng sakay, lalo na kung may tigil pasada.
Mas ano, okay lang sila ngayon sa nagko-commute tulad namin. Mas mabuti yun sa kanila.
Siyempre nakakatulong po sa amin pag papunta sa school, ganon. Kasi mahirap po as a student na walang tra- mode of transportation. So okay din po yung ginawang libreng sakay, katulad nung na-experience namin dati na wala talagang masakyan and naglalakad lang. So sobrang laking tulong po ng libreng sakay sa student.
Marami pa rin jeepney drivers dito sa monumento ang mas piniling mamasada ngayong araw kesa sa sumali sa tigil pasada. Dahil ayon doon sa mga tsuper na nakausap namin kanina, eh sayang naman daw yung kikitain nila kung hihinto sila sa pamamasada. Samantala, maraming eskwelahan na rin doon sa mga apektadong lugar nitong transport strike ang nagpatupad na ng online classes. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.